So hindi natin makakabit yung likod. Bukas na natin problemahin yun. Basta mahalaga, makakatindig yung motor na yun. Salpak natin to. What is up mga tol? So ngayong araw, i-fittings natin yung mags ng motor. So may mga konting gagawin lang tayo. Sa caliper, i-grind natin yon hanggang sa maging tama yung fittings niya. So nandito pa rin tayo sa Breezy Emporium. At tara, kalikutin natin yung sniper project natin na GP concept. Let's go. Okay mga tol, so nagawa ng paraan ni Darwin. Pero kitang-kita nyo, yung mga spacer, ang dami. So ang gagawin natin dyan, Dar, ano, no? I-welding natin. Bubuuin natin yan, i-welding natin hanggang sa maging solid na siya. Tapos syempre, i-finish natin na maayos kasi hindi pwedeng ganyan lang ang spacer natin. So ginawa natin ng paraan para magkaroon na siya ng free wheel at also hindi tumatama rito sa hindi naglalak, di ba Dar? Hindi. Yung mga ginawa kasi namin ni Darwin, sinalpak lang namin siya. Tapos akala namin align siya, hindi pala. Ito perfect na, nagawa na ni Yokay ng paraan. Swapping-swapping na ulit yan, oh. Also, naikabit na rin natin yung gulong na Corsa R46. Ayan. So, ito yung race tire ng Corsa para sa mga underbone unit. Pero, alam ko magkakaroon na ito para sa backbone eh, yung mga size 150. Sa ngayon, wala pa rito sa Pinas. Puro underbone pa lang. Pero sana lumabas na. Para meron na akong papipilian kung R46 or R93. Pero swabe ito, ang pogi oh. So, sabi mga tol, ewan kung tama ba, sabi kasi sa comment section nun, ang pag GP concept daw, kaya pang racing-racing pag underbone, 90-80 daw talaga ang tire size. So, nag 90-80 tayo harap likod. Ito yung harap oh. Yan. Nag 90-80 rin tayo sa harap. So, goods naman yung postura niya, maganda yung tindigan. At dito, nagawa na rin natin ang paraan. Sa salpak na yan, pogi. So ngayon, meron tayong kakabit. Ito yung unang elbow. Sabi ko nga sa inyo, papalitan natin yung elbow. Kasi nga ito, pang Malaysian concept to. Ganyan ang mounting niya. So ito, nakataas. Ngayon, papalitan natin siya ng pang daily use o GP concept o pang racetrack na mounting. Ganyan naman siya. So, mas proportion to at hindi siya high mount na nandito. So, salpak natin to. Let's go.
So, ganyan yung mounting natin mga tol. Ayan. Pabot nga no, ano, GP exhaust. Ayan mga tol. So, ito yung gagamitin nating exhaust. At ito ay yung GP2. Pero baka magpalit pa rin tayo. Pero ito kasi napupusuan ko na babagay. Balikan niya na mounting niya. Ayan. So, yung GP2 exhaust kasi, ito yung gamit ko nung dati sa Voge 525RR. So, sinalpak natin dito. Pero pwede pa tayo magpalit. Meron tayong tinatawag na M2, di ba da? M2 tsaka M3, pogi rin yon. Pero papalit pa tayo ng exhaust pag pumunta tayo ng 01 Moto. Papalitan pa natin ito na mas puporma at mas babagay sa itsura ng motor natin. So, ayan ang itsura niya. So, naikabit na natin yung mags, naikabit na natin yung calipers, kabit na natin yung swing arm, yung exhaust. Ngayon naman, internals tayo. To, kakalikutin natin to. Palit ano to, no? Palit spark plug, palit mga ano, tapos lilinisin natin yung mga injectors niya. Papalitan natin yung internals nito. So, spark plug siguro, tapos linis ng airbox, linis ng throttle body, tapos ayun pa. Basta lilinisin natin to, lalo-lalo na sa wiring. Tapos hahanap kami ni Darwin ng tubo. Kasi sabi ni Darwin, kailangan daw nakabend to. All in. Ganda. So ang gagawin daw, ibibend to, 2 inches o 1 inches? 2. 2 inches ang pagpapalitan namin. At yun. So, kalikot muna tayo ulit mga tol. Pogi na ang tindigan niya.
2, 3, 4, 4.
So ayan mga tol, natapos natin siya ngayon. So I think mga nasa 25% na tayo para sa Project GP, para dito sa sniper concept natin. So nakabit na natin, napatindig na natin siya. Okay na yung mounts, okay na yung gulong, okay na yung suspension, okay na yung mga calipers, okay na yung exhaust. So marami pa tayong gagawin, marami pa tayong kakalikutin. Kung may mga suggestion kayo mga tol, kung paano natin mai-improve yung motor, kung may mga dapat pa tayo dagdag, mga dapat sundin, comment nyo lang sa baba at susundin natin yan. So yan pa lang ang mga improvement natin para dito sa motor na to. Laging tatandaan, stay breezy lang, always, yeah.